Maaring magsabi ang iba, kaya namin ito gagawin, itong pag-celebrate namin ng birthday ng propeta ay dahil sa pagmamahal namin sa kanya. <clears throat> Pagmamahal. Ngayon, ang tanong natin, hihigit pa ba ang pagmamahal mo sa Nabi kaysa kay Abu Bakar, kay Umar, kay Uthman, kay Ali? Si Abu Bakar na binigay niya ang lahat ng kayamanan niya nung maghijra siya sumama sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nung tinanong siya ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ya Abu Bakar, nung tinanong niya ang tatlo, Ya Uthman, madha tarakta li ahlika? Ya Uthman, anong iniwan mo sa iyong pamilya? Sabi niya, taraktuhum, sabi niya, thuluthay mali. Ya Rasulullah, <clears throat> iniwan ko sa kanila one-third ng aking kayamanan. Tinanong niya si Umar, Ya Umar, madha tarakta li ahlika? Umar, sa paghijra mo, pagbakwit mo patungo dito sa Madina, ano ang iniwan mo sa pamilya mo? Sabi niya, Ya Rasulullah, taraktuhum, sabi niya, nisfa mali, kalahati ng aking kayamanan. Ang Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu tinanong, Ya Abu Bakar, ano ang iniwan mo sa iyong pamilya bago ka naghijra dito? Sabi niya, Ya Rasulullah, taraktuhumullah wa rasulahu. Wala akong iniwan sa kanila kundi ang utos ng Allah at utos ng propeta. Nangangahulugan na ubos ang kayamanan niya sa pagsuporta sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa jihad at sa da'wah. Ngayon, may hihigit pa ba kay Abu Bakar mula sa umma na ito, sa atin, na si Umar hindi niya maabot yung antas na yun ni Abu Bakar, si Uthman hindi niya maabot ang antas na yun ni Umar at ni Abu Bakar? <clears throat> Sa hijra pa lang ng Nabi, ang tanong ngayon, bakit hindi nila pinagdiwang ang kaarawan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam? Yun ba'y makakaligtaan pa nila? Kung yun ay pagpapakita, in kana dhalika idharan li hubbi Nabi sallallahu alaihi wasallam, li hubbihim lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, hal yansawna dhalik? Hal yafuta dhalika min balihim? Yan ba'y mawawala sa isipan nila at makakalimutan nila? Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sabi ni Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum wa alaykum bil amri al-atiq. Kayo ay sumunod at huwag kayong gumawa ng panibago sa inyong relihiyon, sapagkat sapat na sa inyo ang kitab at ang sunnah bilang gabay. Wa alaykum bil amri al-atiq, at inyong pag-aralan at isabuhay ang Islam al-atiq, yaong ancient na Islam kung paano itong binaba kay Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.